Up, mga kabady? Ay, buddy! O, tara, magano tayo kasama yung bago kong kaibigan. O, humarap ka dyan!
Oh, ano, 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 ano?
Oh. Pupunuin tong dice na to. Dice!
Eto na lang. Delete mo na lang.
Wag na yan.
Eto, ganito. Wait lang.
Just a minute.
Ay, ako lang. Ah, ako lang nakita. Wait lang.
Ay, kabayo ka. Gulat mo ako. Hoy, ba't sa akin?
Tayo.
Ah, sige.
Wow.
Tayong dalawa din.
Nasaan yung video?
Oy! Oy, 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 hindi tayo makita.
Wait lang, nakasalikod yan eh. Ay. Hello guys, kita ang ano ko.
<laughs> Kita din dito, te.
<laughs>
I'm so sorry, guys.
Wag lang ako.
Ako na lang magpa-vlog ka.
Okay. YouTuber ikaw. Ito.
<laughs> Oy, samahan mo naman ako dito.
Wait lang. Ay, wait lang. May papakita ako sa'yo.
Pag yun, nakakatawa, tawang-tawa ako dyan.
Wait lang. Wait lang naman.
<laughs> Wow!
Ito. Donut. Sanrio.
Sanrio Donut. Alam, may bago na pala. Alam mo yun? May bago.
Ba?
Ano ulit yun? Oh my goodness.
Ano oh my God?
Inside Out. Yes! Up.
Nagsisine ako.
Ay,
Nanonood ako ng Inside Out sa SM Marilao.
Ako po hindi na nanonood sa YouTube daw po eh.
Meron na yung Inside Out 2. Kalat-kalat yung mga frog dito.
Tapos alam mo ba sila Kuya Tim, nag-ano na sine sila. Kaso nga lang hindi Inside Out. Kundi Darak. Ay, Darak pala.
Darak pala.
The ano, Thor. Thor yung ano, yung pinak may mabigat na Marvel. Alam mo yun? Kilala mo yun, be?
Ano?
Yung may dalang-dalang mabigat na Marvel.
Hindi ko alam.
Baka si Marvel nga yun. Uy, te, te, te. Ay, tama, tama, tama. Tama. Oh my goodness, nakakatakot!
Bakit? Pitikin ko yan kung sabi mo nakakatakot.
Uy, sama nun.
Joke lang.
Kung sino makaabot sa gitna, siya yung winner, ha?
Dito.
Oo.
Dito. Ikaw yung winner, yay.
Yes, I'm pretty person. Okay na, okay na. Winner nga, di ba? O, hawakan mo ako. Ay, wag na pala.
Yeah, eto. Ha, eto. Naapak mo. <laughs> Eh?
Uy, te, ang ingay mo.
Hello, Mami! Where are you?
Okay na, te! Ay! Oh my God, nakakatakot.
You're feeling hurt. Oh my goodness! Kita nyo yan? Ang hirap niyan, te. O sige, punuin na namin to ni Beshi. Ay, my goodness! Ah! Nakakatakot! Wow, ang ganda. Pak! Takot ko si Beshi. Ne.
Please don't fool everyone. Frog. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Okay. Let's go straight the frogs. Okay. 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 And here's the tree.
Dami pa kulang ah. Parang may nawawala na.
Wow! Wow! Wow!
Ay, tae mo.
<laughs>
Ay, sobra siya ng isa, bes ah.
Isa na lang! Tada!
Tada!
Tada! Tada! Natatakot na.
Grabe ka naman. Lakas sumigaw ng kaibigan ko, mga guys.
Ako din. Ay, ganito talaga ako malakas sa sigaw ko.
O sige, eto. Eto. Mag-aano tayo neto. Dapat kung sino mas madami, siya yung winner. O, ako na. Isa. O, sa gitna ko kukunin.
Ah, ah. Three.
Tatlo. Sana all.
One, two, three. Ah!
Asan na yung dice?
Oh.
O, wala to. Ay, tae mo.
<laughs>
Akin na nga yun.
Wait lang!
<laughs> So, hindi tayo magtatapos sa laro.
<laughs>
Ay, akin na, akin na, akin na.
Oh. Cute naman to. <laughs> Okay. We are going, going, and going, and going, and going. The dice. I wanna play the dice.
Uy, te!
With this.
Yung laruan.
See? Three. Huwag sa akin. Three. Dito.
Gupit do.
Oh.
Ako.
Nilalaro ko yung dice. Uy! Laruan ko yan! <laughs> Okay. That's very cool. Oh my God.
Oh, nagtatapos na kami, mga besi ko. Bye-bye!